Hi guys! It's back. For today's video ay magluluto tayo ng ating masarap na ulam, guys. Ayan. Ayan, munggo. Ang ating ulam na nilagyan ng daing. Ayan, ang ating ulam ngayon today. Ayan, sarap, guys, oh. Sarap ng ulam natin ngayon, oh. Lagyan ng daing. <clears throat> Gulay tayo kasi Friday ngayon. Ayan. Dahil Friday, magluluto tayo ng munggo. Ayan ang ating ulam ngayon. Sarap. Lagyan natin ng kunting asin. Ayan. Kunting asin lang, guys, kasi maalat na yung daing. Sa halagang 50 pesos, makakakain ka na ng maayos. Ayan. 10 yung daing. 25 yung munggo. Diba? Sarap. Kakain ka na ng maayos sa halagang 25. Ay, 50 pesos. Ayan guys, ang ating recipe for today, munggo. Ayan. Gulay, masustansya, healthy. Kaya kumain tayo ng gulay. Medyo matabang pa siya, guys. Kumain tayo ng ating, para malusog ang ating pangangatawan, tayo ay kumain ng gulay palagi. Kasi kung may sakit man tayo, mga diabetes o ano man yan, kailangan natin ng gulay. Huwag puro karne. Yan, masarap. Napakasarap ng aking nilulutong munggo, guys. Yan, for only 50 pesos, makakakain ka na ng masarap. Sarap ng aking niluluto. Sarap. Thank you for watching. Ayan guys, ang aking recipe for today. Bisaya recipe. Yan guys, panoorin niyo yung YouTube channel ko, guys. The April Aquino. Thank you for watching. Follow for more.